Bili tayo ng tent dito sa Cabelas. At magkakaroon kami ng camping ngayong Sabado. Anong tent yung bibili natin? Malaki, maliit?
Ah, malaki.
Pang ilang tao?
Tatlo o apat.
Ha? <laughs> Ang laki naman eh. Meron tayong tent na pwede na yung dalawa yata, yung tatlo. Ay, maliit ka pa, kasya pa tayong tatlo. Kaya ngayon, malaki ka na.
Yep.
Dalawa na lang kami ni Papa. So, dapat ang bilhin natin ay yung pang single lang. No? What do you want? Si Papa ang masusunod?
Yeah.
Okay. Daming ano oh. Ah, ito. 599. 599. Puro 599. Ilang upuan? Yun. 599 ang halaga. Ano siya? Wow. Ang tent, nag-text ako sa'yo.
Sabi ko na nga ba, magkikita tayo dito.
Nag-text ako. Nabasa mo?
Hindi pa.
Ay, sabi ko.
Eh, nabibili. Eh, sabi ni Michael, naka-sale.
Ayan, nakabili na sila ng tent. Oh, magkano yan?
50 lang?
Ha, mura lang.
May titingnan pa kami. Yung sabi niya isang Coleman.
Oh. Ay, yung Coleman. Nakabili na po sila ng tent kasi meron kaming camping sa Sabado. Ito si Boss Michael, oh, pogi. <laughs> Nakabili na ng dalawang ano.
Titingnan pa namin. Titingnan pa namin isang Coleman.
Oh, yan, nakabili na. Ah.
Tara, halika.
Yun, ganun kalaki. Ay, yan yung hinahanap ni Papa. Yan ba yung binili niyo?
Oo.
Ay, ang laki.
Pang-apat tayo.
Oh, pwede na to. Itong binili ni na ate. Ay, kasing laki yata nung sa ating una. Yan yung binili ni Ate Mayra.
Skibidi.
Ha?
Pero may isa pang pinipili.
Gano'ng kalaki yon? Ano pala yung kukunin niya? Nakakuha na kaagad, ang bilis. <laughs> Ito pala yung tiningnan niya.
Ito, 185.
Ayan yung isang mahal-mahal na 185 na nakita ni Papa.
Ah, oo.
Pang 4 person.
Ilan? Apat? Apat na tao.
Yeah.
Kasya. Eh, yung binili niyo, ilan ng tao?
For them.
O, apat din naman pala. Eh, pwede na yan.
Charlie, meron dito, oh. Coleman.
Ay, ilaw.
May ilaw pa. 185.
Ba't may ilaw? <laughs> Kadikit na.
186.
Ha?
Ito na lang tayo, ma. May ilaw pa.
Ba't may ilaw?
May ilaw. Parehas lang yan.
Oh, be.
Ito, tsaka yan. Parehas lang.
Tingin dito.
Yan.
<laughs> Ay, ba't di ba lagay? Baka mapek tayo.
Parehas lang yan.
<laughs> Hindi, joke lang po. Iba lang siguro kulay.
Apat yan. Baka sinauli yan.
Naku, delikado. <laughs>
Delikado yan.
Ay, kukunin nga ni Mike yung isa eh.
Yan, may box. Ito, naka-box.
Ay, ano bang kukunin niyo, Mike?
Anong bibilhin nyo ngayon? Coleman naman.
Hindi, ito lang. Ito.
Ay, hindi kayo bibilhin Coleman?
Okay na kami niyan.
Okay na sa amin. Okay na sa amin to.
Oo, okay na yan.
Kaya tapos yung kay Micah, ito.
Ang ganda.
Pinicture mo kung ano siya.
Ay, oo nga pala, may solo si Micah, no?
Ito.
Ah, ito yung kay Micah, pangdalawanan.
Oo. One, ano, magkano, Micah?
Ah, ito. 49 lang.
Oo, yan.
50.
Yan. Hindi, 49.
Almost 50 yan.
Ito yung 49.
Ay, ito mas mura-mura.
Hindi. Pang 40, one person to eh.
Ay, one person lang pala yan.
Ano? Magkano ba, Micah?
89 itong isa.
Micah, magkano yan?
89.
50.
50 nga yan ang auto, ano, parang, ano, 50 na yan. 50, 49.98 eh. 2 cents na lang, 50. Ito yung kay Micah.
Sabi ko na nga ba, magkikita tayo dito.
<laughs> Sabi ko, kung aalis kayo ng alas 10, ng alas 10, kung pupunta pa sila sa Lucky at pupunta sila ng Cabelas, malamang magkikita kami. Kaya nag-text ako. Kaya nag-text ako. <laughs> Ay, kung magsingit-singit na lang. Ang ganda ng, ano, 164 sale pala yan. Bale, magkano?
Pwede tayo doon, 200.
Original pala. Ang ano pala nito, 219.
Sale. Dating 200.
Oo. Kaya nga, ito, 219.
Oo.
Kaya nga sabi nila sale na, magsisale na daw ngayon yung mga ano.
30% off.
Yung mga, ayan o, ang ganda ng ano.
Ito, hindi ata nakasale to.
Ayan o. Ang ganda naman. Magkano yung price ng kinuha mo?
Baka naman mahal to.
Naku, baka mahal yan.
189.
Ayan, 189. May ilaw siya. Tingnan natin. Ito oh. Body blanket. Meron na tayo niyan eh. Pero hindi naman winter, kaya okay lang. Dito sa Cabelas, bumibili din sila ng tent para sa camping namin.
Ito, mura lang ba ito?
Yung, ang mahal pala ng mga yan. Ay, sorry. Yeah.
May blanket ka ba doon na makapal?
Ang mahal pala ng mga ganyan. Kami naman meron na tatlo eh. Dadalhin natin yung kalan ni Papa.
Tapos, yung tubigan natin.
Tapos may saksakan naman.
Tubig, yung problema mo.
Huwag mong pagbibahin ng tubig at marami. Ayan, mga sunscreen. Kung ayaw niyong mangitim. Or mga ano.
Yung panglamok.
Yung panglamok lang, meron naman akong sunscreen doon, dadalhin ko.
Kumuha ka ng panlamok.
Yung panglamok, eh, ewan ko kung meron pa ako, hanapin ko pa. Pero parang meron kaming maliit.
Ano yan?
Mahal yan, panglamok, 20. Ang mahal naman ang kinuha mo.
Mosquito siya.
Ito, Micah. Ito pa.
Naman ng ano ah.
Kay Mike to.
Okay, Maika. Ako hindi ako nagbili. Ano lang, mag-tent lang bibili namin at maningin dito sa Cabelas.
Prince, meron na.
Na?
10.
Oo.
Okay,
Magkano?
130.
Oo. Pwede yan?
Ano yan?
One burner.
Magkano?
130. Sale.
130.
Ayan o.
Yun, 130 sale na.
Pang ano yan?
149. Pagkaya sa amin.
Oo. Di ba meron na kanyan?
Meron na. Na lang tayo sa Lunes.
Basta bibili ko ng chicken, bangos.
Basta bumili ka ng chicken tsaka bangus. Ako, basta yon magluluto ako ng kalabasa. Delikado, baka mahal kaya pa-check muna. Ako, sabi ko na, buti na lang, napatingnan. Eh, doon na lang kami sa 120. Ang ganda-ganda pa yung kulay pula na tent. Eh, yung kinuha ni Papa, 189.
Ha?
Tama lang, buti pina-check.
75.
That tent, and then if you're cheaper for the other one, you'll get the money difference back.
Okay, so 15 this coming next week.
Ogo, oh, until 15.
Yeah, around 15.
Oh, no, probably next week.
So
Yeah.
it'll be
Ano na, kukunin mo na yung pula. Huwag ka nang umano ng pagkamahal-mahal, sayang.
Okay na yan.
Pula na?
Iba kasi yun.
Oh, wala na.
Hindi, iba kasi yun.
Ay, iba.
Ha?
Uy, iba daw yan eh.
Ha?
Iba daw.
Hindi, ayun, no, tinan mo, oh, yung ano,
Ay, oo nga yung lagayan.
yung lagayan.
Anak, pakikuha nga ng lagayan.
Parehas lang.
With screen porch, ito wala. Wala siyang screen porch.
Pwede na yun, kahit walang ganyan. Hindi ko na.
O, yan, meron siya, oh.
Okay na, hindi naman.
Okay na yan.
Matter, yung bubong lang.
Kaya pala mura. Kaya mura.
Kaya pala mura.
Oo.
Wala pala yung pinakabunganga na yun. <laughs> Kaya 120 lang. Pero, doesn't matter yung bunganga na yun. Mahalaga eh.
Pwede na.
Yung bibi, yung ano na yun, parang payong lang. Dilagyan mo payong. Pwede na yung apatan eh. Okay na yun.
Isang araw mo lang.
Isipin mo, 120, tapos yung isa 189.
Oo.
Eh, wag na. Mag-save-save naman. Ano yung pangtaboy ng ano, beer?
70.
Ayan yun, yung pito. Ano ba, napito yan?
Oo.
Ay, magdala na lang tayo ng pito. Pwede naman yata yung ordinary na pito. Pwede ba?
Pwede. Ito, bibili.
Ay, ang mahal. Ayan, 8 lang naman pala eh.
Hindi, 7, oh.
8 lang naman pala. Kala ko 80. Eh, wag na kung 80.
Hindi.
Eh, $9. Eh, pwede na.
Ito, biling ko.
Ayan na lang, isa. Mura na lang kasi magtataboy lang naman eh. Hindi na kailangan yung ibang ano.
Basahin mo muna.
Basta mayroon. Yan, pangtaboy daw ng beer yan pagka kayo nagkakamping. Dito na lang tayo sa mura. 8, yan ang kukunin.
Yan ang kunin nyo.
Kaysa naman sa mga yan, eh magpipito ka lang. Pero syempre, kaya,
Hindi, isa lang. Eh, isa lang tayo.
Isang. Kaya.
isa lang kasi sama-sama na tayo eh. Eh, ikaw naman hindi na kailangan eh. Ang galing mong magpasabog ng almar.
Hindi, try natin. Minsan, ano to eh.
Pwede, pwede ba?
Hindi, kung kukunin mo.
Ah, pwede na. Kupoy, para lang naman palang pito ni Prince.
Sana parang pito lang pala to.
Sus! Eh, kita na lang tayo sa ano.
Chicken.
<laughs> Bye-bye!
Chicken bangos. Ayun pa, oh, pupuntahan.
Chicken bangus. Hayaan mo yung tao na yan, hindi ko yung pabibilhin.
Ay, tumatakbo pa si Kaki.
<laughs> Sige. Kaya nga, pupunta yun sa isang bibili niya, ay, hindi ko yung pabibilhin. Sige. Tayo. Yan, yan, yan. Ay, ano to? <laughs> May ganun pa eh. <laughs> Ang dami na nabili nila ngayon.
Kaya nga sabi ko, hindi ako nagsisi na kinuha ko to.
Oo. Maganda ang ano niya, masarap sa balat.
Ah.
So, ayan. Ang laki ng ano, anong hayop ba yan? Moose? Ang laki, no? Grabe. So, yun. Kami ng tent namin. Sa Sabado meron kaming camping. So, nagkatagpo-tagpo kami dito. Bumili din sila ng tent. Sina Ate Sol na lang. Hindi. Siguro may tent na yun, yung isa namin kasama. Kasi lagi nagkakamping yun eh. Kaya, buti na lang at pina-check nyo muna bago kayo nagbayad.
Tama yun.
Di sana laki ng kulang-kulang 200 agad isang.
Ano pa mahal doon yung ilaw?
Kaya nga, plus tax. Ilaw lang nagpamahal doon sa isa na yun eh.
Ito kami.
Asan yun sa inyo? Ano ba gamit nyo yung kay Mecca?
Oo.
Ah, sa amin ay yung puti din.
O sige.
Sige, ingat na lang kayo.
Sige, kayo rin.
Basta sa Sabado ha. Okay, bye.
Bye-bye.
Ay, ito pala eh. <laughs> Hindi. Magkadikit lang pa. <laughs> Ha? Lang pala ka namin ng parking ni na Ate Maika. Andun sila oh. Andito kami. <laughs> Nagkataon, nagkita kami sa Cabelas. Tama si Kapapa. Kasi sabi niya, baka nga daw magkita kami dahil sabi ni Kuya Michael ay sa Cabelas daw sila bibili ng tent. Bye-bye, Cabelas!
Head east toward 37th Street Northwest.
So yun, pauwi na po kami mga kamama. Nagkita po kami ni na Ate Myra at ni Kuya Michael sa ano, sa Cabelas. Nagkataon na nagkasabay kaming bumili ng tent. So yun lang po. Thank you for watching mga kamama. Bye-bye!